Hindi madali yung larangan na tinatahak natin. Darating yung moment na parang gugustuhin mo ng sumuko. Magkakaroon ka din ng pagdududa sa sarili kung tama nga ba ang landas na tinatahak mo o nagsasayang ka lang ng panahon. Darating din ang point na panghihinaan ka ng loob dahil sa kabila ng ginagawa mong effort, backtesting araw at gabi, spending more than 8 hours every day sa harap ng chart, pero lagi pa din natatalo ang mga trades mo. Darating ang moment na mag-isa ka na lang sa pagtahak ng landas na to dahil wala nang naniniwala sa'yo. Mga kaibigan mo, even family mo, susubukan ka ng pagkakataon kung susuko ka na ba o ipagpapatuloy mo pa din ang laban. Sa mga nakakaranas ng gantong sitwasyon pero hindi pa din sumusuko hanggang sa ngayon, gusto kitang i-congratulate dahil lahat ng nagtagumpay sa larangan na to ay dumaan sa kung anong pinagdadaanan mo ngayon. Hindi madali ang pag-trade, pero wag na wag kang susuko. Taasan mo ang pangarap mo. Kung nararanasan mo man to ngayon, take a break. Bumalik ka sa kalikasan o sa mga lugar na makakapag-isip ka. Balikan mo ang dahilan kung bakit ka natatalo at alalahanin mo yung mga panahong na nanalo ka. Dahil kapag nalaman mo ang dahilan kung bakit ka natatalo, malalaman mo din ang dahilan kung paano ka mananalo.